Yeah, bukas na.
Tira. Sige.
Ayoko.
Eh, may video ako eh. Paano? Kailangan makita yung pumuputok. Oh, tinamaan.
Tangina, hindi tinamaan.
Jack jackpot!
Mababa.
Sa pool eh.
Mababa eh.
Sa pool eh.
Sapul ba?
Oo.
Ikaw naman parang kang bago ng bago kay Freddy.
Hindi mo ba alam magaling ko sa suporta?
Best, best, best supporting actor.
Eh, supporting actress ako eh.
Night fish ka ha.
Puntot ko sa akin oh. Ay, hindi. Sa kanya, ano, puntot sa kanya.
Ay, tag-isa kayo.
Sa kanya, sa akin, ulo. Oh, paano yung malapit ako sa ulo?
Di sa'yo na.
Okay, taas. Mabigat-bigat ah.
Bigat.
Okay, taas.
Teka, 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 teka.
Sabay lang, sabay.
Ah.
Okay.
Yung unang makahawak sa kanya.
Okay, sabay.
Wow, putang ina.
Sabay.
Oh, papalag!
Kapapala, kay mapuputol. <laughs> Ah, huli ka, gago ka.
Woo! Sino nakahuli niyan, Manong? Ikaw ba?
Siyempre.
Anak na puta, gwapong-gwapo ah.
Iba ang tumira. <laughs>
Eh, supporting actor. Hoy, anak na puta.
Iba nakadali. Tangina, nipis na nipis oh.
Yan. Pag kami irereklamo sa ano, kayong dalawa ulihin, ha?
Buntot pa, no?
Lalayo pa eh.
Oh, kapraso lang, ah.
Oh, kabraso na yung tama ko. Oh.
Ay, sa akin nga buntot eh. Kaya hindi makalayo siya eh.
Paplaso ang tama, ang putang na to eh.
Nguso ah.
Dulot-dulo ah.
Oo. Ayos oh.
Oh, ayos na, ayos na. Para makita ko nga ba tinatanggal.
Ano kaya, ma putulin ko na.
Apo to kaya? Ano, tingnan natin. Pating. Wala talagang punitan, no?
Wala rin. Kaya pala hindi mapuputol. Nasa, ano eh, matigas eh.
Nakanganga pa.
Ang tigas, ang putang na. Tama.
Paano, isang kamay lang ginagamit mo eh. <laughs>
Buto eh. Yan, yan, yan. Sige.
Ah. <laughs>
Oo, oh, oh, tingin. Layo mo ng konti sa'yo. Yan.
Oh, ganyan, oh.
Ayos. Yeah, uwi mo na.
<laughs> Dito natin sa
Supporting actor!
Pwesto ko na kagad sa YouTube to. Baka mawala na naman yung memory card. <laughs> Tangina.
Parang hindi kasya.
Eh, hindi pala kasya eh. Tapon mo na lang.
Dapat magbabayad ko sa ano.
Kasya yan.
Ha?
Dapat may ano siya bayad sa YouTube.
May bayad?
May yung member sa YouTube eh.
Oo nga, no? Magbabayad ka sa amin pala pagka na-post ko na to.
<laughs> Bye, sampo.
Ang sampo, isang daan.
Hindi. Ano, fifty.
Puta. May member ka namin dun eh.
May, may ano ka na sa YouTube mo, makikita ka na sa YouTube.
May member ka namin eh.
Makikita ka, makikita ka na sa Amerika, Canada.
Puta, baka makita sa YouTube, may makita ang Vietcong ah. May Vietcong doon, no? Tama-tama, Freddy, habang inaano, nakuha ko yung pagputok mo. Ang ganda. Mamaya, malaman natin yan.